Music. Nung pakinggan ko ba yung mga preaching ko pala pinapakinggan, kaya pala ang galing na kako nito. Eh, eh, eh yung mga cyber, ano? O, di ba? Kaya nga, balik tayo dito. Ang inaalis niya yung una na sinabi, hindi paghahandog. Mabasa na nga eh. Sinasabi na nga una oh. Ano ba yung una? Mga unang simulain ng aral ng Diyos. Pagka unang simulain ng aral ng Diyos, ito yung mga kautusan na may mga pagsalangsang na nasa unang tipan. Maliwanag. Una, hindi yung una ni ano ha, ni Vice President Binay, iboboto ko talaga yun.
Nakapuro yun.
Parang nangaganon pa niya, no? Una, inaalis niya ang una. Tanong, ano ba itong una na inaalis niya? Paghahandog?
Hindi, yung kadahilanan ng paghandog.
Yon! Very good!
Kasi walang paghandog.
Bakit ka ba maghahandog? May kasalanan ka eh.
Kasalanan eh.
Di ba?
Bakit may kasalanan?
Ano ba kasalanan?
May kautusan.
May kautusan eh. Oh. Kung walang kautusan, may kasalanan ba?
Wala. Sabi sa Biblia.
Oh. Kaya kung walang kautusan, wala rin pagsalangsang. Oh.
At wala rin pag-asa. Hindi sila makita.
Simpleng-simple lang yan na logic. Oh. Eh paano kasi talagang, alam mo Sister Linlin, no? Talagang mahihirapan sila. Hindi katulad kasi natin personal tayo na pwede kang magtanong kagad. Pagka yung mga text-text lang, kaya ako hindi ako marunong ng ganyan eh. Oo. Kasi unang-una, tamad akong magaganyan. Kasi pag ginanyan ko, nauulit-ulit. Tapos babasahin ko eh, ano ba ito sinabi ko? Hindi ko rin mabasa. Kasi dikit-dikit eh.
Sila kaya invite, invite natin dito.
Ha?
Sila kaya invite.
Ayan, padala mo na yung invitation. Sabi ko nga sa'yo, Sister Linlin, huwag kang manghihimagot. Ayan. Ayos yan, tama yan. Basta't aralan lang, sige. Basta't aralan lang sa salita ng Diyos. Maganda yung ganyan. Habang naghihintay tayo sa Panginoon, no? Kaysa naman yung, hoy, ano, kamusta ka na?
Ganun pa rin.
Ah, ganun pa rin.
Walang pagbabago.
Ah, ibig sabihin, walang pagbabago.
Yung pinatupad yun araw-araw na mabago.
<laughs> Hoy, ha? Huwag kang titingin sa iba, ha? O, biruin mo. Ano wag titingin? Meron na nga akong iba eh. Oh. Pangit na mga ano yun. Maganda yung ganyan. Pagpatuloy mo yan.
Isa pa, salita ng Diyos yan eh. No? Para nagkakaroon kayo ng pag-aaral sa isa't isa. Huwag kang mapipikon doon sa mga, ma-, kasi dyan sa mga ganyang mga chat-chat na ganyan, eh, ba, minsan nakakaano ng ano yan. Eh, sabi nga ni Sister Linlin, eh, Tito, ano ba to eh? Sige lang, magtiis ka lang. Ayoko na sagutin eh. Bakit hindi? Eh, salita ng Diyos yan. Porque ba salita ng Diyos, hindi mo sasagutin. Sagutin mo yung mga napag-aaralan natin.
Siya nga lang inaantay eh, yung sagot niya eh. Para malaman kung ano yung sasagot niya.
O, eh, baka nag-aaral pa. Eh, walang, walang problema yun. Walang problema. Kung nag-aaral ka, sige, mag-aaral ka. Tapos tsaka mo sagutin. Maganda nga yung ganun eh. Bago ka sumagot, mag-aaral ka muna eh. Oh. Mag-aaral ka sa mga preaching natin dito. Yung mga pinag-aralan natin dito, nandun na yun. O, gaya ng ginagawa ng apo ko. Eh, apo ko, magaling talaga, magaling. Hindi pa nga baptize yun, magaling na eh.
Daig pa niya yung pastor pala.
Biruin mo, sabi ko ba, mga pastor pala kausap nito. Eh, nakita ko nandun pa si Pastor Ortega. Ay, kako. Huwag na, tama na. Tama yung, tama yung sinulat mo, dumedi ka na lang. Kaya nga, sa pag-aaral sa Biblia, kailangan, kailangan yung tayo matalas ang mata natin sa pag-unawa. No? Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Ang inaalis doon yung una, hindi yung paghahandog. Hindi yung paghahandog lang.
Pangalawa lang yun.
O, di ba? Eh, ang aral ni, ni Elder Dagger, aral natin yun eh. Eh, paghahandog ang inalis din, oh. Kaya nga, hinihandog niya na yung sarili para wala nang paghahandog eh. Eh, basahin mo muna ulit. Ano inaalis niya? Una. Hindi sinabi, inaalis niya ang paghahandog. Bago niya alisin yung una, ayaw na ng Diyos yung paghahandog. Kaya siya ang umalis ng una.
Kaya siya na mismo naghandog.
Oh.
Sarili niya.
Ano ba yung una na yon? Ito yung mga unang simulain ng aral ng Diyos. Ito yung mga sinabi sa, sinabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay. O, una, lahat ng una. Oh. Datapwat sinasabi ko sa inyo. O, di iba na ngayon.
Mapuot ka lang.
Mapuot ka lang, apoy ka na. Ay, hindi ka pa pumapatay, oh. Asa na ngayon yung huwag kang papatay? Sino ngayon ang mabigat doon? Yung hindi ka pumapatay o napupuot ka pala?
Napupuot.
Kaya, kasi ang sanhi ng pagpatay yung puot, kaya mas mabigat yung puot. Mas pinabigat niya yung mapuot ka lang. Kay Santiago, nagtangi ka lang ng tao, hatol mo na sampung utos ka agad. Pati pagpipista, hatol mo pa rin. Hmm. Kaya hindi magkaiba yung sampung utos. Naku.
Bakit tayo aalis doon sa aral ni Elder Dagger eh, nakilala na natin. Kaya lang, mali eh. Ang sabi sa Biblia, subukin ninyo ang lahat ng mga bagay.
Ingatan mo
Ingatan ninyo ang mabuti, iwaksin ninyo ang masama. Eh, ang sama nung sinabi ni Elder Dagger eh. Pero mo si Kristo sumunod sa sampung utos? Porque ba sa kanya walang kasalanan pagkatapos yung kasalanan pagsalangsang sa kautusan? Kaya siya walang kasalanan kasi sinunod niya yung sampung utos? Naman!
Kaya nga nasira nga yung ocho ocho nuwebe.
At talagang maraming masisira.
Ginawa dahil sa
Unang-una, ang sinabi ni Apostol Juan sa unang Juan dos, ang matuwid. O, basahin natin yung unang Juan dos. Ang sinabi ni Apostol Juan dito, ang nag... Uh, unang Juan dos, bumuti kong mga anak, ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo upang kayo'y huwag magkasala. At kung ang sino man ay magkasala, ay may tagapamagitan tayo sa Ama, si Jesu Kristo ang matuwid.
matuwid.
O, kita mo na. Ay, yung kautusan hindi ginawa sa tao matuwid eh.
Sumunod sa utos eh. Kaya nga matuwid na, sumunod sa utos eh.
Oh, that's kaya matuwid, sumunod sa sampung utos. Hindi ka nga aariin ganap sa kautusan pagkatapos si Kristo ka susunod.
Mga bagay ng tao, no?
Yung nag-aalis pa ng kasalanan na susunod. Bagay lang ng tao yan. Kasi ang bagay ng tao, yan eh, yung, yung pumapasok agad na sarili niyang unawa eh. Sa bilang, no? May sinabi si si Balak yata rito eh. Bilang twenty, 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 twenty-four trese, kahit ibigay sa akin ni Balak ang kanyang bahay na puno ng pilak at ginto, ay hindi ko masasalangsang ang salita ng Panginoon na gumawa ako ng mabuti o sa masama sa aking sariling akala. Kung ano nga ang salitain ng Panginoon, ay siya kong sasalitain. Sinabi na nga ng Panginoon, hindi ka aariing ganap. Tapos ganap ka pa ng ganap.